So, ito na yung part 5 ng degreaser delivery natin. So, ang mga ruta pala natin, Katipunan, Sandiganbayan, Cogeo, and Padilla. So, may mga ahon tayo. Siningit na natin sila kasi sayang naman yung delivery. Dadaan din naman tayo ng Marikina. So, malapit na lang naman yun. Ahon nga lang. Pero okay lang yun, guys. Grabe, napakadami sasakyan. Hindi ko alam kung bakit ganyan. Patay naman yung oras. Pero ang dami pa rin sasakyan. Dapat mga nagla-lunch yung mga yan eh.
Papakita ko sa inyo kung bakit hindi ginagamit tong bike lane na to. Tangin ng bike lane niya, mema lang.
So, na-issue kasi ito nung nakaraan. Marami kasing iyakin na dekotse dyan. Hindi ko alam kung bakit nag-iiyak. Komportable komportable naman sa kotse nila. Laging traffic sa part na to. Tiyempo lang na maluwag ngayon dahil 11 a.m. po, patay na oras. Tignan nyo maigi kung bakit hindi ginagamit yung lintik na yan. Ayan o, may barikada po yan hanggang dun sa pagliko. Biruin mo magbabike ka tas may nakaharang, so bababa ka pa sa bike. Gagamitin mo yung bike lane na yan kung pakanan ka dyan sa loob ng Marikina. Hindi naman lahat ng bike commuter eh skilled para magpatalon dyan sa parang sidewalk na yan. Sige nga, ikaw na nakakotse na nag-send ng picture na yon kay Visor. Try mo magbike dyan. Sige nga, dadaan ka dyan, bababa ka dyan, tas tatawid ka dun sa kabila para lang dumiretso ng Santolan. Tangina na ito. Tira kayo ng tira sa mga bike commuter tsaka sa mga siklista, eh, hindi naman kayo nagbabike. Ano ang bag nyo? Usok. Tira kayo ng tira. Akala mo may tira ka. Kupal. Konting konsiderasyon lang hinihingi namin sa inyo. Kami na po hindi pedal, kami na po yung naaarawan. Kami po yung napapagod kakapedal, tas ganyan pa gagawin nyo sa amin. Sinong hindi matutuwa dyan? Sarap-sarap na nga ng buhay nyo, lumaki kayong dekotse. Pati yung mga bike titirahin nyo. O yan, ganyan, tulad niyan. Ako, choice ko po magbigay, kaya nandito ako sa sidewalk at wala naman tao. Binibigay ko na lang muna sa motor yung bike lane dahil okay lang naman ako dito. Pero take note ha, hindi po lahat ng siklista kayang gawin yan. Aakyat ng sidewalk tas dyan na magbabike. Saka isa sa mga dahilan ko, ayoko po nang nabibitin dahil yung mga motor na yan, natatraffic po yan. May time po na tumitigil yan dyan at nabibitin yung mga siklista. Ahon po yan, mga sir, mga ma'am. Yun lang po yung ayoko mangyari sa akin, kaya nagbibigay po ako sa kanila. Okay na, sige na, TITOWO, na-explain mo na. Dami pa sinasabi eh. So ayun na nga, change topic. Nakatakin ng tito nyo, tito-tito dati nga ng lintik. Naka-white pa yan, akala mo hindi yan uulanin mamaya. Bandungin siya mamaya, tingnan nyo. <laughs>
Ayun.
Ito, no?
Hey, thank you, sir. Sige, bitawan muna natin. I-include ko lang sa video. <laughs>
Thank you, dito po.
Picture tayo, sir.
Alright.
So, rumekta na agad tayo ng Commonwealth papunta Sandiganbayan. Dito na tayo dadaan kasi mas mabilis dito. Tinanggal ko na yung takin ko. Napakainit, <laughs> lintik.
So, ang nangyari pala dito sa Sandiganbayan, nag-intay po ako ng 40 minutes at hindi pa rin nagsisin yung kamit natin. So, nag-decide na lang tayo na umalis kasi nasasayang oras natin at may Cogeo Padilla pa tayo.
Alis na tayo, ang tagal nung isang hinihintay natin. 40 minutes na tayo naghihintay, wala pa din. Di pa rin nagsisin. Sayang oras natin. May Cogeo Padilla pa tayo, kaya tara, sibat na tayo.
So, ayun na nga, ang sumpa ng white shirt. <laughs> Sorry guys sa mga nadamay ko, pasensya na kayong lahat. <laughs> Hindi nga ako naka-white socks, takina naka-white long sleeves naman. So, ayun, wala, inulan din talaga. Sumpa yan eh. Dapat talaga hindi ginagawa yan. <laughs> Pinahina lang natin ng konti, tas laban na ulit. Cogeo pa tayo pupunta, tsaka Padilla. Medyo malayo yun, tsaka aahon tayo. So ayan, ganyan po kalupit ang ulan sa Marikina. Lilac po yan, napaka-araw. Binasa lang po tayo. Rain capital talaga yung Marikina eh. Paglabas mo na Marikina, or bago ka lumabas na Marikina, maaraw na yan.
Ayun na. Wet na wet tayo. Dito maaraw. Number 1 talaga Marikina sa ulan eh. Ayop.
So ayan, tuloy ang laban. Huwag puro reklamo. Matutuyo din tayo dahil maaraw na. So yung kamit pala natin, malapit lang sa Blue Mountain. So malapit lang yun kaya hindi tayo gaanong hirap sa ahon. Tsaka na-miss ko rin iahon tong single speed. Sarap pa rin talaga pagka single speed. Iba yung puwersa.
Yun oh. Hey, wet na wet. <laughs> Man, thank you ah. Sheesh. May gamit pa ako dun eh. Sa Padilla.
So rumekta na agad ako, medyo natuyo na yung medyas natin. Medyo lang naman. So ito lang yung ahon na medyo nasaktan ako kasi medyo mahaba to eh. Tapos titigilan ka lang ng mga tuktok basta-basta. So yung kamit pala natin dito, last meet up na siya. Di na natin siya na-videohan kasi medyo nagmamadali siya mag-in sa work kasi may work pa siya, work from home siya. So hindi ko na siya na-videohan, pero eto siya. So ayun, thank you sa inyong lahat, sa lahat ng umorder ng degreaser nitong araw na to. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Guys, meron na tayong 500 ml. PM lang kayo sa akin, 250 pesos lang yan. Para sa mga order ng 200 ml, 100 pesos lang yan. Ang 1 liter po natin ay 400 pesos. May discount na kayo na 100 kasi marami kayong binili. So ayun guys, PM PM lang. Maraming salamat sa support nyo. Mag-ingat kayo palagi. RS always.